Uh, ako po si uh, Missus Uh, Fe Mercolisa na taga Majayjay, Laguna. At ako po ay fifty-nine years old na. Uh, this coming September po ay uh, senior citizen na po ang inyong lingkod. Bago ako makarating dito sa Calamba Medical Center, ay uh, nararamdaman ko na ang panlalabo ng aking mga paningin. So, dahil po ako ay laging nakatutok sa computer bilang isang secretary po, ay uh, nahihirapan akong mag-focus sa mga gawain lalo pag gumagamit ng computer at nagbabasa dahil uh, malabo na po ang tingin ko at para siyang cloudy at parang pagka malayo ay parang image na lang ng mukha ang nakikita ko. So, I decided na magpatingin po.
Magandang araw po. Ako po si Doctor Roel Villanueva, isang ophthalmologist dito sa Calamba Eye Center. Ano po ba ang katarata? So, ang katarata po ay ang paglabo ng lente ng mata natin. Natural po na may lente po ang mata natin. So, parang camera po ang mata natin. So, may natural lens po yan. Sa umpisa, yung lente po na yan ay malinaw. Kaya po yung paningin natin malinaw. Kapag habang nagkakaedad po tayo or kung meron po tayong ibang karamdaman kagaya ng diabetes, mas napapabilis po nito yung pagdevelop ng tinatawag na katarata. So yung katarata po, yun po yung lens ng mata natin na dati ay malinaw, ngayon nagiging malabo na. Okay? So kapag lumabo na po yung lente na yon, yun po yung nagiging katarata. So kadalasan po ito ay nararamdaman ng mga senior citizen, yung mga may edad na po or malapit na pong mag sixty, pero kahit mas bata po, pwede rin pong magkaroon nito. So pwede rin po magkaroon yung mga pedya, yung tinatawag nating congenital cataract, ah, pero kadalasan po talaga is dahil po ito sa pag-edad. So ano pong nararamdaman ng taong may katarata? Kadalasan po ang unang nararamdaman is nagiging maulap or mausok yung paningin. So parang may nakaharang na ulap sa paningin dahil po dun sa paglabo ng lente. Pangalawa, sobrang pagkasilaw sa liwanag sa araw. Tapos sa gabi, yung mga ilaw nagkakaroon ng uh, halos or starburst. Maaari rin pong yung grado ng salamin, mabilis pong nag-change or mabilis nagtumataas. So pwede po yun isang senyales na nagkakaroon na po or nagde-develop na yung cataract.
Uh, na-schedule po ako magpunta dito sa Calamba Medical Center, sa eye center nila, na kung saan po ay uh, pagdating ko nung uh, nagpa-check up ako ay uh, nalaman at na, na-relay ni Doctor Juliano na kailangan kong magpa-opera ng cataract dahil pareho na daw pong malabo yung kaliwa't kanan kong mata. In, magaganda po ang mga equipments na uh, Nadaanan ng proseso ng pag-check up ng mata at uh, um, maayos po ang mga proseso. Unang magpa-check up ako ay kailangan ko pa rin mag-undergo ng fundus photo. So, uh, saka lang niya na sabi na uh, unahin natin yung right kasi mas malabo yung right. So, pagkatapos po nun ay na-schedule na akong maoperahan ng, uh, sa cataract ng, uh, nung July twenty-three, twenty twenty-five. So, after po nung uh, operation ng July twenty-three, uh, uh, inaasahan ko na i-check up ako after a week ng July thirty kasi babalik daw po na yung pala, ooperahin na rin yung kaliwa. So, after a week po, July thirty, inoperahan naman yung left eye ko.
Ano po ang magagawa natin sa katarata? Ang katarata po primarily is surgical. Ibig sabihin, inooperahan po siya. Wala pong pamatak or gamot na nakakatunaw or nakakaalis ng katarata. Kailangan po talaga is maoperahan po siya. Yung operasyon po sa katarata, gaya po ng ginawa uh, sa ating pasyente, ay mabilis lamang. Usually, it takes around mga fifteen to twenty to thirty minutes na operasyon. So, saglit lang po siya. Ang ginagawa po doon is meron po tayong uh, ginagamit na machine na dumudurog at sumisipsip ng katarata palabas ng mata. So once maalis na po yung malabong lente, may pinapalit po tayong bagong lente ngayon dun sa loob ng mata. Yun po yung artificial lens na tinatawag or intraocular lens. So yun po ulit yung magpapalinaw dun sa paningin.
Right after siguro po ng operation, a week after, bago ma-opera yung, uh, yung kaliwa, nakita ko na yung ano, nakita ko na po yung improvement nung na-opera yung kanan ko. So talaga palang napakalabo na ng mata ko kasi iba na talaga ang itsura. Nung, nung na-opera yung kanan ay sobrang liwanag na. Sabi ko, akala ko yung T V namin luma lang, pangit ang kulay. <laughs> Wala na pala talagang ano yung mata. So, nung dalawang mata na po yung na-opera, talagang perfect na yung vision niya. Mag-, napakaganda po. At pati yung opera ng mata ay parang nagstay lang kami ng almost twenty minutes lang sa operating room, tapos na agad. Tapos yung recovery period naman po ay mabilis din.
After the surgery, kadalasan po na makakauwi naman po agad yung pasyente, hindi naman po kinakailangan ma-confine or ma-admit sa ospital. So, ang follow-up po nun, depende po dun sa doktor na nag-opera sa inyo kung kailan po kayo papabalikin, no? Pero yun po, meron pong pamatak na gamot na ibibigay sa inyo after ng surgery. So, yun po yung ipapatak ninyo para po mabawasan yung uh, tsansa na magkaroon ng infeksyon at mabawasan yung pamamaga doon sa mata. Yung lente po na ilalagay sa loob ng mata, lifetime na po yun doon sa loob ng mata. Kung wala naman pong maging problema doon sa uh, lens na iyon na nasa loob ng mata, habang buhay na po iyon. Tapos, yung katarata po, hindi rin po siya bumabalik, no? So, once maalis po yung katarata, wala na po yun, hindi na po siya babalik.
Nagpapasalamat po ako sa uh, Calamba Medical Center, sa Eye Center, Calamba Eye Center, dahil po sa ang staff nila ay very accommodating, napakababait po. Talagang uh, hindi mo sila makikitang mga nakasimangot at saka pagpasok po ninyo ay talagang aasikasuhin na kayo, and then uh, maayos po yung proseso, uh, systematic yung proseso nila na kung paano ititreat ang mga patients, and modern ang mga technology na mga ginagamit ng mga equipments, kaya hindi ka matatakot. At dun po sa mga kasama during the ano the procedure, simula sa pagpa-check up, ay lubos po ang aking pasasalamat sa Calamba Eye Center, and talagang may due courtesy po ang lahat ng mga staff at saka um, lahat po nung nag-aasikaso. Pagpasok mo pa lang sa ospital ng, uh, ng uh, Calamba Medical Center, lalo yung kanilang uh, Calamba Eye Center, ay makikita mo na talagang uh, maganda ang facilities. Sabi ko nga sa upuan pa lang, eh, panalo ka na. <laughs> Nakasopa ka. Tapos magaganda yung mga equipments na gagamitin, na ginagamit nila kasi talagang alam mong modern yung mga technology na ginagamit nila. Tapos, um, mabilis ang proseso, hindi, hindi ka mahahassle, hindi ka magiging pabalik-balik. So, nire-recommend ko po na talagang magpatingin kayo sa Calamba Eye Center kasi uh, napakaganda po ng mga facilities nila. Uh, sa mga katulad ko mga pasyente na nagdadalawang isip dahil nga palibhasa ang mata ay mahal pag nagpapa-check up, ay ini-encourage ko po sila na habang maaga pa ay ipatingnan agad ang mga mata natin dahil napaka-importante po na maalagaan natin ang mata dahil pag po napabayaan ay maaaring ikabulag natin, lalo na po kung tayo ay uh, katulad kong diabetic na talagang mas mabilis mag uh, mag-depreciate ang ating mga mata. So, huwag po tayong matakot magpatingin kasi po eh, early detection mas maigi po. Kung kailangan po ng operation ay huwag po kayong matakot kasi ang operation po ng cataract ay napaka-modern na ng technology. So, huwag po tayong matakot na magpatingin dahil uh, maganda po ang mga facilities ng Calamba Eye Center.
Sa mga tao po na may nararamdaman na panlalabo, pananakit ng mata, maaari po kayong magpakonsulta dito sa Calamba Eye Center, sa Calamba Medical Center, para po maagapan at ma-check natin ang inyong mga paningin.